Yan o, lambot oh. Maglinis tayo ng ano, ng paa ng baka. Yan na lang ipaulam natin sa mga ano, gumagawa para makaano man lang sila ng sabaw. Ito, linisin natin. Oh. Gawin natin sabaw. Paa ng baka. Gawa tayo ng bulalo. Kasi ano, pinapaayos ko kasi itong bahay. Medyo pinaangat ko ng konti. Inangat ko yung bubong. Yan. Para ano, para hindi gaano mainit. Kasi laki. Bulalo naman tayo ngayon. Para naman makahigop ng sabaw yung mga gumagawa.
Ayan ako, mapapansin nyo, tinaas ko ng konti yung bubong. Naayos na. Ayan, marami pang gagawa mamaya. Hindi pa na ano. Ayan, tinaas ko ng konti <clears throat> yung bubong. Ayan. So, ayusin din dito sa harap. Ayan, medyo mataas na siya. Ayan.
Ay, huwag masyadong malambot ha. Pangit
Maganda yung malambot na malambot. Lipat natin sa pressure cooker para mabilis. Lipat na lang natin dito para mabilis. Wow, sarap ng amoy. Maubos ang ano natin, gas. Yung mga ano, matigas. Dumating na yung mga nagagawa. Ilipat natin dito para mabilis lumambot. Matagal pagka doon lang sa ano, sa kawali. Ayan. Para mabilis lumambot. Ayan, ilipat natin sa ano, pressure cooker para madali siya lumambot. Kasi pag doon sa isa, mano. Welding. Ayan siya, ang itinaas.
Dito sa gilid, tapos na yan. Dito naman sa gilid. Yan. Habang nagagawa sila, tayo naman ay magluluto. Yan, kumukulo na yung pinapakuluan natin para sa pananghalian. Para pananghalian nila. Papalambot tayo ng bulalo. Tingnan natin, baka masobra na sa lambot. Ayan. Pasingawin muna natin kasi bago natin buksan. Kasi aapaw yan.
Para siguro.
Baka sobrang lambot na.
Ha?
Ayan sila. Ayan. Mga nanggagawa. <clears throat>
15. 10 pa lang. Downy, anong downy?
Saba, wag mo nang anuin pa, kuluan.
Hi! Sige, lagay mo sa gilid, sir. Thank you.
Ngayon, ilipat na natin.
Akin na yung ano.
Eh.
Ah?
Ayan o, lambot oh.
Hindi. Meron tayo niya, tanggal lang yung ano.
Wow, lambot na talaga.
Lumuwag yung ano.
Sarap kumain. Parang gusto ko nang kumain tuloy. Kasi kalaki-laki pinili.
Ha?
Tama lang ang laki nito.
Pangit yan. Maliit.
Lipat natin para
Sinabi ko.
asin lang ilagay.
Oo.
Naku, pag nakita na naman ni ano. Ang sarap naman yan. Talaga naman siya.
Bawat kapatid.
Lagyan natin ng konting asin para magkaroon ng lasa konti.
Vetsin. Lagyan natin ng konting vetsin.
Beef lang.
Lilagyan ko yan. Okay. Sabagay, yung bulalo daw, good cholesterol daw yan.
18 watts yung binibigay ko?
Hindi yung mahaba. 18.
Ay, yung maba, oh.
Oo, 18 watts daw pala. Wala, sabi ko wala pang mas maano nito. 40 watts.
Pahingi ano ba sa isang plato?
Ayun na siya.
Kain muna tayo, tanghalian!
Ah, kain muna tayo. Kain. Anyway, tapos din, ligpit muna tayo. Ligpit natin itong mga kalat na. Lininis natin dito. Kasi yan lang muna mga kateamwork. Thank you sa panonood. Bye-bye.